Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers. Magandang araw sa inyong lahat at nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas para review ng specs ng mga traditional jeepney na syempre hindi lang pantao kundi pangkargahan din ng mga alagang baboy. Kaya tara, samahan nyo ako review ng specs ng dalawang unit ng Team Farmboy. Okay, yan. So magandang araw sa inyong lahat. Kasama natin si Boss Lester. Boss, kwentuhan mo naman kami about sa unit natin. Saan gawa pala ang ating unit na si Farmboy?
Bale, yaring hataw siya na na-remodel namin dito sa Bawi kay Gani Motors.
Hataw Motors. Ayan, okay. Okay. Okay.
Ayun, nakuha namin siya ng pandemic.
Pandemic.
Oo.
Ayan. So way back noon, magkano lang score natin dito?
Pumatak lang siya ng 135.
135.
Puro stainless.
Pure stainless, no? So, bali sir, nakuha natin to pandemic. 135. Ayan. Ano makina nung nakuha natin?
Nung nakuha namin, 4BD1.
BD, as in dog. Ayan. Ngayon po, ano pa nakalagay na makina, sir?
BG.
BG.
Turbo.
Uy, turbo. Pwede makita yan, <laughs> sir. Yun, no? 4BG1 turbo. Ang turbo niya, sir, is yung stock talaga, no? Stock na turbo.
Eh, hindi.
Oh, converted.
Converted.
Ayan.
Pang 4BE ito.
4BE2. Eagle 2. Ayan, sir, eh, sino pala ang nagko-convert sa atin yan?
Yun din, si Boss Gani.
Si Boss Gani. Ayan.
Mag-ama sila, mag-ama.
Hindi Gani Motors na ano, ah.
Yung Rosario, hindi. Dito sa Bawi.
Hindi. Eh, sa Bawi, yung Gani dito. Ayan.
Gani Vidal.
Okay. So, ito is converted. Magkano inabot ang conversion?
Kwenta mahigit yan.
Nasa 50. All in, kasama ng turbo, sir. Yung Garrett kung tawagin ito. Ayan. So, ito yan. Oh, all goods. And then, sir, pang ilalim, nagamit natin.
Isuzu. Straight Isuzu.
Isuzu. Ayan, straight Isuzu ang pang ilalim. Naka big carrier o small?
Big carrier.
Big carrier. Ayan. So, ito kasi is pang kargahan ng mga baboy, sir, no?
Baboy.
Tama ba? Ayan.
Pag may tao, pwede din.
Pwede rin, no? Kaya malinis. Ayan. And then next natin is yung kakaiba yung kanilang air filter. Oh, nandito sa may ano, gilid. So, from the tubo, ayun, no, paikot siya. Dito, ayan. So, meron pa rito sa kabila. Ayan. So, sir, transmission na gamit natin dito.
High and low.
High and low.
Tres.
Tres, ayun. So, kamusta naman to, sir, sa diesel consumption?
Okay naman, matipid.
All goods naman.
Nag-ano kami, La Union, tsaka Baguio.
From Batangas to La Union, Baguio.
Oo, balikan. Ano lang, nasa 6,000.
6,000 ang diesel natin. So, uy, pwede na ah. <laughs> Umakyat pa kayo ng Baguio.
Baguio.
Ayan. So, preno, nagamit pala natin dito, sir.
D5.
D5. Ayan, so ito yung kanilang master. Ayan. So, napaka-solid niyan. And then, syempre, malinis yung engine bay nila, oh. Dito sa Batangas, eh, bihira kang makakakita ng mga maduduming engine bay, sir. Eh. <laughs> Laging malinis. Ayan. And then, dito naman tayo dumako sa kanilang gulong.
Etong hubcap na to, eh, normal na to dito sa mga taga Batangas. Ayan. <laughs> High ace na hubcap. Kumbaga, sir, eh, ito. Saan natin na-score yan?
Sa Lemery, kay Boss Arnel Miranda.
Arnel Miranda. Ayan. So, shoutout kay Boss Arnel Miranda. Ayan. And then, ang gulong nila is 700 by 15. Ayan. So, dumako naman tayo dito sa kanilang interior. So, ito ang kanilang interior. Stock na Isuzu to, sir, no? Yung kanilang manibela. Pang NKR ba? Tama ba? Ayan. And then, syempre, ito yung kanilang cambio. Since naka high and low, yung isa, yung maliit na cambio is para sa high and low niya. Ayan. Ito yung talagang, ano sir, no? Yung pinaka cambio ng transmission na yan. And then, syempre, ito. May upuan sila rito. Ito, sir, para sa mga, ano, para sa mga kasama nyo na painante, ganyan.
Four-seater.
Ayan. So, all goods to. Ilang tao kasya dyan sa likod na yan?
12.
Doon sa likod, 12.
12, 12.
Ito, ayan.
Ito, kasya, pag maliit, tatlo.
Dito, tatlo, pag maliliit. Ayan, pag malalaki, dalawa lang.
Dalawa lang.
<laughs> Yung baboy na kinakarga nyo is ilan ang pinaka-maximum na naikarga natin dito?
<laughs> 25. Kasya yung 25.
25. Ano yung puro inahin? O barako?
Hindi, ano, patiner. Patiner lang.
Ah, patiner lang. Ayan.
Patiner lang.
So, yung pattern, ano pala yung patiner na yun, sir?
Yun yung mga, ano, yung pangkatay.
Pangkatay. Ano?
Dinadala sa Las Piñas.
Nadala sa Las Piñas.
Sa slaughter.
So, kamusta naman, sir? Hindi naman nahirapan since ang dami nun. Ilang kilo ba yun? Tonelada na ata yun, sir.
<laughs> Tonelada na yon.
Eh. Tonelada na. Kamusta naman ang jeep natin? Hindi naman napapagod.
Hindi naman, okay naman. Kung minsan, nakakadalawang balik to eh. Lalo ng Pasko.
Oh,
Dalawang balik ng Las Piñas.
from Batangas to Las Piñas, Las Piñas pabalik ng Batangas, pabalik ulit na Las Piñas.
Dalawang biyahe.
Ayun. So napaka-solid pala na ito. <laughs> Ayan, matibay. Sir, bali nung nakuha natin to, hindi to ano sir, no? Hindi siya yung typical na ganito na itsura. Kumbaga pinaremodel pa natin. Magkano pala inabot ang pagpaparemodel natin kay Boss Gani rin, no?
Okay, Boss Gani din.
Ayan, magkano daw?
Siguro nasa mga 150 siguro.
Nasa 150. Ayan. So kumbaga ang mga dinagdag na upgrades bukod sa muka is yung nandito sa ceiling.
Yan, ceiling.
Ayan.
Tapos, ito.
Dinagdagan ng mga balukay daw, sir, no?
Sa bubong.
Ayan, okay. Ano pa?
Ito, itong likod na ito.
Ay, itong sarado. Pinasaraduhan yan.
Tsaka yung siding. Yung sidings yan.
Sliding. Ayan. Pati yung sliding na bintana, sir, no? Ayan. So, tingnan natin dito sa loob. So, ito yung kanilang upuan para sa mga pasahero. Pwede siya pang pasahero, pwede rin pangkargahan ng baboy. Pero most likely, sir, pangkargahan to, no? Nilalagay lang natin to pag may mga umaarkila na pasaherong tao.
Pag may arkila.
Ayan. Okay. So, ayan yung kanilang ceiling, oh.
Buo. Ayan. Ito sir, kasama sa 150 nung pina-remodel.
Oo, sama na yan.
Ayan. Okay. Natin is yung muffler nila, yung pipe nila, ayun oh. Actually, meron side exit dito, meron pa dito sa dulo. Ayan sir, parehas gumagana yan, di ba?
Oo.
Paano ginawa natin yan? Yung tubo lang, no?
Oo, yung tubo lang.
Parang pa letter Y, ganun.
Oo.
Ayan.
Pinaghiwalay na.
So, ang nakakabit dito is parang titanium pa ata to, boss ah.
Titanium. Oo.
Ito, saan galing to, boss?
Online lang.
Ah, nabili lang online.
Oo, online.
Tapos pinadugtong lang.
Oo.
Okay. Sir, since, ayun nga, kailangan natin itong mga ganitong sticker. Ayan. Animals on board, hog dealer. Sino pala ang gumagawa sa atin yan?
Si Boss Joel Maralit.
Boss Joel Maralit. So shoutout kay Boss Joel Maralit. Ayan. High ace din yung likod. Ito sir, naangat po ba?
Hindi.
Hindi, hindi na. Okay.
Sunod siguro ang project.
So, ito ang next project nila dyan. Okay. Bali, ito sir, pinalitan din, no?
Ah.
Actually, hindi yan yung talagang kasoy ng hataw eh. Kasi mas malaki yun, mas malapad.
Manipis lang.
Ayan. Tumako naman tayo dito sa kabila, sir. Dito sa isang unit nila. Sino pala nauna dito sa dalawa?
Ito.
Ito ang una. Ayan. So, ito sir, gaano katagal na sa kanila to?
2 years.
2 years.
Pandemic din namin nakuha.
Ito naman sa nabili.
Sa Pandacan.
Pandacan, Manila naman. Ayan. So, magkano pala kuha natin ito nung pandemic?
Ito mura lang ito eh. 110.
110.
110.
110.
Ah.
Ayan.
Celestial Motors.
Celestial Motors naman siya. Sir, ano naman makina nito?
Nung nakuha namin 4BC2.
Okay.
Nilipat namin yung makina ng BG1 dito.
Yung BD1, nandito na. Okay, narga na rito. Ito ba is turbo din?
Turbo din.
Turbo, ayan. Tignan natin. Yun. So, ito is 4BD1 turbo. Ayan. Sir, kung tatanungin ka, alin ang mas matulin sa dalawa? 4BG1 o 4BD1?
May konting ano yun, yung BG1. Mas ano ng konti, oo.
BG, may gilas ng konti.
May gilas na konti. Pero hindi rin, ano to, hindi rin papatay.
Ayan. Pero when it comes sa diesel consumption, sir, alin ang mas tipid?
Halos, ano, matipid ng konti yun.
BG pa rin. Ayan. And then,
Ito, ano namin to, Isabela naman. Isabela, Kawayan.
Batangas to Isabela.
Oo, nasa, ano yun, 6.5 yung naging gas na. Balikan.
6.5. Medyo mataas din, ano.
Oo, taas na konti.
Ayan. And then, sir, sa maintenance.
Ah, wala naman. Ano.
Kamusta ang maintenance? Sino ang mas, ano, sino ang mas angat, mas magastos sa dalawa?
Halos parehas lang.
Halos same lang.
Halos parehas lang.
Ayan. And then, sir, ito naman, ano naman ang nakakabit natin dito na differential? Small o big carrier?
Big din. Big carrier na 943.
Mga big carrier din.
Ah, parehas lang sila.
943. Ayan. So, ang preno na gamit natin dito, sir, ay D5.
D5 din.
Ayan. Okay, and then syempre ito 3 rows to, no? 3 rows radiator. Ayan. And then iba naman yung kanilang air filter. Ayan, oh. Ayan naman siya. So ito yung kanilang turbo. Ayan. Sir, yung kaninang unit natin, 25 na yun na baboy. Ayan. Ilan ang maximum na naikarga?
18.
18.
18. Pagka medyo maliliit, 20, siguro 20 kasya.
Kaya 20. Ayan. Pero pwede rin siya pampasahero, sir, no?
Oo.
Ayan. Ito, sir, ano, no? Pinarebuild nyo rin kay Boss Gani.
Ah.
Hindi siya ganito no nakuha nyo.
Hindi rin.
Ayan. So halos same sila ng mukha, oh. Ayan, oh. Tsaka yung isa. Ayan. So napaka-solid dyan. Sir, dito naman tayo sa kanilang gulong. Ito naman, ang hubcap na to ay pang Toyota Crown.
Toyota Crown ata. Toyota Crown.
Ayan, Toyota Crown. And then ang gulong niya is 700 by 15 din, syempre. Kagaya nung kanina, meron din naka-enclose din yung kanilang ano, ayan, oh. Naka-enclose din yung likod para sa mga baboy. Sir, pag halimbawa may mga kargang baboy, ito natatakpan.
Ah, may pantakip kami.
May pantakip dyan. Ayan. Kasi minsan may ngumuso dyan.
Ah. Tsaka yung amoy.
<laughs> Ah, isa pa yun, yung amoy. Ayan. So, tinatakpan lang yan. And then ito, uy, old school na manibela rin to, sir, ah.
Isusuman din. Ah.
Ito yung mga ano ng jeep nung araw eh. Ito, sir, kasama na to nung nabili nyo.
Ah.
Ayan. And then, syempre, high and low ang kanilang transmission. Tama ba, sir?
Ah.
Ito, para sa high and low niya. Ayan. And then, naka nose racing na ano, na titanium na shift knob, no? Ayan. May totit din, sir.
Meron, sir.
Ayan, pa-testing naman. Yun, no? Okay. Yung totit natin, sir, sino nagtotono niyan?
Si kay Ma'am Angge sa Alupay.
Ah, sa Alupay. Alupay, Batangas.
Ah.
Ayan. So, malapit na ba dito yung Alupay?
Malapit lang.
Malapit lang, ayan. Yun. Total passenger capacity natin, sir, kung sakaling tao ang ikakarga.
10 naman to, 10.
10. Sampuan. Ayan. So, ito yung ano niya. Actually, ito, pag may kargang tao, is nililinisan maigi. And then, pag baboy, tatanggalin lang yung mga upuan, sir. No? Tama ba? Ayan, okay. Okay, yan. So, kasama natin si Boss Romel. Si Boss Romel ang owner, sir, no? Ng mga baboy ba? Tama ba? Na kinakarga.
Baboy fattener.
Yung mga fattener na kinakarga dito sa Farm Boy. Sir, shoutouts. Baka may mga babatiin tayo.
Shoutout sa dinadala ko ng baboy kay Ricardo Mendoza, Kakarding, alias Kabayan.
Ricardo Mendoza. Ayan. Okay. Sino pa? Baka meron pa.
Yun lang ang dinadala ko.
Kay Boss Gani.
Ayun, okay. Boss Gani. Ayan.
Vidal.
Ayan.
Talyer.
Gani Vidal, yung
Ayun, okay.
Tsaka yung sa busina kay Ma'am Mangge.
Ayan, sa kusina.
Sa Alupay.
Bangge. Alupay, Batangas. Ayan, okay.
Tsaka sa ano, sa mga taga-Bawi.
Bawi, ayan.
Oh, tsaka Polaris sa Garcia.
Polaris. Ayan.
Sa Team Low Speed.
Shout out.
Team Low Speed.
<laughs> Tsaka sa Team Low Speed.
Ayan, syempre, isa paring Bagito, no? So, shoutout. O sir, maraming maraming salamat sa inyong dalawa po. At napapunta rito at happy fiesta sa inyo. <laughs> Napapunta pa dahil fiesta, sakto, solve tayo rito.
Salamat, salamat.
<laughs> Ayan. So, ayun, na-review na natin yung specs na ito, ang dalawang unit na ito. Ayan, yan, dalawang yan, ayan, ayan. So maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day 1. Sa mga gusto magpa-vlog na biyaheros dyan, pwede rin naman nating review ng mga unit nyo. PM nyo lang ako, walang problema yan. So please like and subscribe. Babush!